Welcome back, Star Pulse Safe Fam Philippines, your ultimate source for the latest and hottest entertainment news in the country. If you're new here, don't forget to hit that like button, subscribe, and ring the notification bell para updated ka sa mga trending na balita. Mga kapuso at kapamilya, may mga bagong pasabog sa loob ng bahay ni Kuya. Yes, hindi pa tapos ang mga revelations dahil may dalawang bagong housemates na siguradong magpapakilig, magpapataba ng puso, at magdadala ng matitinding moments sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Sa latest episode ng Celebrity Collab Edition nitong linggo, ipinakilala na ang huling pares ng mga housemates na papasok sa bahay ni Kuya. At sila ay walang iba kundi sina Shuvee Etrata at Xyriel Manabat. Unahin na natin si Shuvee Etrata, ang Island Ate ng Cebu. Isa siya sa mga promising talents ng Sparkle Gay The Artist Center at bahagi ng elite group na Sparkle Isa Zero Ladies na inilunsad noong 2024. Aside from being a natural charmer, naging segment host din siya sa Unang Hirit at kilala sa kanyang vibrant personality at Cebuana beauty. Ready na ba siyang harapin ang mga hamon ni Kuya? Let's see! At syempre, hindi rin papahuli ang isa sa mga pinakaminahal nating child stars, si Xyriel Manabat, dubbed as the Golden Anaktres ng Rizal. Si Xyriel ay isang star magic talent na talaga namang iniidolo ng marami. Mula sa pagiging child actress, ngayon ay isang ganap na dalaga na handang ipakita ang maturity at depth niya, hindi lang sa acting kundi pati sa tunay na buhay, sa loob ng bahay ni Kuya. Kaya't marami ang na-excite sa kanyang pagbabalik, this time, in a totally different spotlight. Bago tuluyang pumasok sina Shuvee at Xyriel, kinailangan munang iwan ang dalawang housemates. Sa ginanap na second eviction night, napalabas na sina Charlie Fleming at Kira Balinger. It's always tough to say goodbye, pero ganyan talaga sa C. Every goodbye opens a new chapter, and in this case, bagong kwento ang ihatid nina Shuvee at Xyriel. Ngayong kumpleto na ang line-up ng celebrity housemates, mas magiging exciting ang mga susunod na linggo sa loob ng bahay. Mapapanood pa rin ang Celebrity Collab Edition sa Gaze Network, 10 sa tuwing weekdays at 6 oras 15 minuto tuwing weekends. Handa na ba kayo sa mga bagong confession room dramas, challenge showdowns, at syempre, ang mga unexpected collabs between stars from different networks? Abangan ang mga dapat abangan. Kung gusto niyong mauna sa lahat ng IFIF Chika, behind-the-scenes kwento, at exclusive star updates, don't forget to like, subscribe Star Pulse V, at i-click ang bell icon para laging updated.